Ayun. Naku, talaga naman. Eto na naman tayo. Maraming maraming headline. Wala naman pinapaliwanag ang gulo-gulo. Kaya, mas mabuti ako na lang magkikwento ng totoo. Ayan, magpaliwanag tayo ng mga headline. Ano ba yung mga headline na nariyan? Naku! Ayun na nga, yung U S missile system sa Ilocos Norte. Isipin nyo, linagay ba naman sa airport? Eh, ang daming dumarating ng mga pamilya galing sa Hawaii, mga lola naka-wheelchair. Biglang may missile doon. Naku, hindi na sila naawa. Mga sibilyan yan. Dapat ilagay yan sa military camp, doon sa mga EDCA sites. Bakit nakakalat doon? Naku, sinabi na nga ng mga Chinese, sinabi na rin ng mga Russian, yan ang itatarget nila. Bakit naman dyan sa amin, sa mga sibilyan? Maawa naman kahit mahabag. Ayan! Nag-file na kami ng C O C for re-election. Hindi ako tatakbo sa anumang pwesto, kundi re-election bilang senador. Sama-sama kami ng mami ko. Alam naman ninyo, yan ang super swerte sa buhay namin. At tunay na politiko siyang nauna, umagang-umaga nagsimba, dala-dala yung kanyang dalawang apo, yung aking mga anak. Ang saya namin, nag-file. Yan, kooperatibismo forever para sa ating lahat. Naku, yung iba dyan, naaalala pa yung panahon ng tatay ko, Samahan na yun, ang kanta ni Nora Aunor. Ayan naman. Pero ngayon, may bilyonaryo co-ops na tayo at meron ng thirteen million halos, lampas-lampas ng mga miyembro yung ating co-ops. Kaya lumalaki na rin. Kaya lang, kailangan tulungan pa rin ang ating mga cooperative. May mga micro agricultural co-ops tayo na kinakailangan bigyan natin ng tax exemption, tapos libreng registration, maliit na kapital, at sila dapat ang prioridad. Dapat ang pamahalaan ay bumili diretso sa co-op, wag na sa trader, sa mga dambuhalang korporasyon, diyan sa mga, ah, mayayaman na mga kartel, wag na lang. Sana sa co-op na lang bumili, kawawa naman yung mga co-op natin. Kailangan tulungan natin ang co-op, amyendahan ang co-op charter, lumaganap pa sana ang ating Filipino Co-op Movement. Alert level three. So, hindi pa mandatory evacuation mga Pilipino. Naku, talaga naman, ang labo. Samantalang yung ibang bansa, pilit na inuuwi na, nagpapadala na ang South Korea, ang Thailand, nagpapadala ng eroplano para sagipin lang yung kanilang mga nationals. Tayo, relax lang, alert level three. Eh, nagbobombahan na eh. Gabi-gabi nakikita natin. Ano ba yan? Nakakanervyos. Sa bagay, ang hirap rin sa ating mga Pilipino.
Ayaw natin umalis. Kahit mag-evacuate sa baha, naku, sapilitan pa yan. Nalulunod na halos bago tumawag sa paglilikas. Naku, talaga naman. Pero wag naman tayo tumagal ng tumagal kung may kamag-anak tayo sa Lebanon, sa malilapit na lugar, Israel, sa West Bank, diyan sa Syria. Naku, nagbobombahan na. Pauwiin na natin ang ating mga kamag-anak. Kawawa naman ang mga Pilipino. Ayan, may good news naman tayo for a change. Puros reklamo, daing, naku talaga naman. Pero ngayon, happy ako kasi napirmahan yung Self-Reliant Defense Posture Program. Parang inulit, binalikan natin yung programa ng tatay ko. Naku, nakasuot barong pa ako ng ama ko kahit gutay-gutay na. Paano? Baka sakali sapian tayo <laughs> at lumakas ang loob natin. Maganda yung Self-Reliant Defense Posture kasi ibig sabihin, dito na sa Pilipinas mismo, gagawin yung mga bala, aayusin yung mga M sixteen, yung mga automatic lahat, na dati ginagawa naman talaga natin dito sa Pilipinas. Isipin nyo, ewan ko kung ano nangyari sa mga nakalipas na dekada, bigla tayo nag-i-import, ini-import pati bala, pati baril. Eh, ginagawa na natin dati yan, pambihira. Pero ngayon, balik na naman tayo sa dati, pati yung mga paltik sa Danao, male-level up, lahat yan. Kaya maganda yon kasi kapag nagkakairingan dyan sa West Philippine Sea, sa Taiwan Straits, eh wala naman tayong lakas na makipag-negotiate kasi wala naman tayong sariling sandatahan lakas na may lakas na totoo. Kaya babalikan natin ang defense manufacturing at yung mga araw kung kailan tayo mismo sa Pilipinas gumagawa ng M sixteen, ng ating mga mini cruiser at saka yung mga jeep na eventually na-export, pati patrol boats. Naku, nung panahon na yon, nung dekada setenta, may missile program tayo. May bongbong missile pa nga na pinaputok eh. Pambihira kung bakit ngayon naglilimos na lang tayo ng second hand, third hand. Kaya mabuhay ang S R D P. It's back! Ay, isa pa. Konting yabang ha. Medyo pride, alam mo naman. Konting good news. Nako, nakatanggap ng bonggang-bonggang Nininger Award galing sa abroad ang West Point graduate na si Major Floren Herrera ng Roma Sur, Enrile, Cagayan Neighborhood. Isang Ilocano, dakila talaga. For bravery, for courage, for outstanding soldiery. Ayan, palakpakan. West Point graduate, uh, Pride of the North, part of the great Ilocano military tradition. Ayos! Naku ha, ayan na.